Tungkol sa social media post ng isang netizen na sinasabing nanulot ng boyfriend umano si Marlo na may masilang pang akusasyon. Ano nga ba ang totoo? Roll VTR.
Na namin sa someone from NBI. So actually, na-trace namin kung taga saan siya.
Oh.
So ngayon, nasa amin na lang yung decision, pati na Star Magic, if mag-move forward na.
Mm.
Pero iniisip mo i-move forward to file a case?
Let's see, meron lang mga kailangan lang daanan.
Mhm.
Pero andun na yung mga copy na mga kailangan na dapat.
Magfa-file ka ng case, parang gano'n.
Pwede. Pagka nag-decide kami with the management and everything.
Masyado ka naapektuhan ba doon?
Hindi naman. Kasi sure naman ako hindi totoo eh.
Mhm.
Kaya, alam ko na wala namang anything further. Pero, syempre, fake news nga eh. So, nagsabi ko, delikado.
Do you get annoyed dahil meron pa rin mga ganitong issue na kinakabit sa pangalan?
Mm.
Oo, pero syempre showbiz eh. So, wala eh. Dito kami. So, sana na lang next time, bago mag-share, fact check. Yun lang talaga pinaka-importante.
Ang gwapo niya, no, ha, Marlo.
Gwapo niya nga dyan.
Mm, mm.
'Di ba? Pero dapat ka namang pumalag talaga kung paninirang puri na ang ano, 'di ba?
Correct.
At wala kang karapatang mag-post at manirang puri at ipangalanda ka sa buong mundo kung ano,
Oo.
Na isang correct.
'di ba? Hindi kung ano man ang mga ano reklamo mo sa isang tao, kung agrabyado ka, oh, mabigat.
Mm. Ay, oo. Mabigat ang akusasyon na
Alam mo,
Oh.
'yon na puwedeng sumira sa pagkatao ng isang tao.
Tao,
at
Kaya hindi natin masisisi si Marlo kung nagmi-meeting ang management kung ano bang puwedeng gawin, 'di
oo. Correct, correct.
kaya lang magiging problema mga friendship, yung account no, username, eh hindi naman sigurado yun yung taong involved na ididemanda nila.
ba?
Pero ang akusasyon, di ba? Kaya pagka nagtitiktok-tiktok yung si Marlo, ang mga comment, ay, ikaw daw yung B, ikaw daw yung B, letter B, bottom, bottom, di ba? Yun ang akusasyon eh. Ah,
Umano, ah.
Di umano,
umano, yun ang akusasyon na
Oh.
umano, umano.
umano na siya daw yung bottom, inago mo yung boyfriend ko, yung gusto mo makipag ganun, ganun. Yun ang pangatak.
Fake news nga sinasabi mo.
Fake news, sabi niya ni Marlo. Kaya nga, masakit din para sa kanya.
Oo.
Pero yung ibang iba, naniniwala eh.
Kayo, eh,
Di ba? Pero hindi yan totoo ako naniniwala ko.
kayo mga kaibigan ni Marlo, kayo close kay Marlo, oh.
Hindi. O, ikaw din, close ka rin, di ba?
Oo nga.
Ako hindi.
Hindi, kayo talaga ang close kay Marlo ng bonggang-bongga.
Pero sa nakikita ko,
Oo.
Ako nakukuha ko sa mga show si Marlo na hindi ko alam kung natatandaan niya ako, hindi.
<laughs>
Pero ilang beses ko siya binigyan ng racket.
Oo.
Oo.
nandun pa nga tayo yung sa may Diamond Hotel, kinuha mo siya, di ba?
Oo, silang dalawa ni Marion.
Sila engineer.
Oh, basta ilang beses kong kinuha ang serbisyo ni Marlo.
Oh, correct.
Oo.
Kahit yung bago mag-pandemic sa ano, sa Bataan, silang dalawa ni Janela, kinuha ko sa piyesta doon.
Oo. Oo, nakukuha mo naman siya.
Oh, di ba?
Pero
Oo, oo.
<laughs> Correct.
mabait naman yung kaibigan namin ni Kuya Romel
Oo.
Pero yun nga, siyempre masakit yung paratang sa kanya.
na 'yan, oo. Oo.
Talagang binodo. Pero yung pag nakikita sa TikTok, ang comment niya tungkol sa gender niya eh. Puro gano'n. Ay, totoo naman, gano'n, gano'n, gano'n ka. Pero walang kato.
Oo.
Ako naniniwala ko hindi totoo. Kasi ang tapang niya magsalta na ididemanda niya eh, di ba?
Mm.
Dapat lang naman napalagan niya yun ni Marlo.
Ayan.
Oo, pero alam mo, yun na ngang mahirap talaga, yun ang negative impact talaga ng social media na napakadali mo lang talagang manira ng
Oh, ang bilis. Oo.
Pero alam mo, si Marlo, at Least pinag-usapan sa issue
tao, 'di ba?
<laughs>
yan. Di ba?
Oo, oo.
Kumbaga, eh, sa mga artista minsan kailangan pa rin ng issue para ano eh, in ka,
May issue ah.
Pag-usapan.
Sabi nga
pag-usapan ka.
Oo.
negative or
Negative or positive is still
Still publicity.
positive is still publicity.
publicity.
Oo.
Yes.
Yes! Dito naman tayo sa ating segment kung saan hihimay